Kung mainit na ang nararamdaman ngayon, babala ng PAGASA, mas magiging mainit pa sa susunod na buwan. Kung bakit, alamin sa ulat ni Benji Durango.
36 degrees Celsius ngayong araw sa Quezon City, pero ang heat index para ka magdedeliryo, 41 degrees Celsius. Sa kainitan ng araw, kanya-kanyang diskarte ang mga tao sa kalsada. Lahat may pananggalang, payong, folder, may magkasukob, nakahood at panyo. Makaiwas lang sa matinding init ng araw. Ang iba, tumambay na lang sa lilim para iwas hilo. Kahapon, naitala ang pinakamainit na temperatura sa bansa ngayong tag-init. 40 degrees Celsius sa Echague, Isabela. Sa Metro Manila, 36.9 degrees Celsius ang temperatura kahapon. 42 degrees Celsius naman ang heat index. Ang pinakamainit na temperatura na yan sa Metro Manila, naitala sa Pasay City. Pero may iinit pa raw dyan, sabi ng PAGASA. Base kasi sa kanilang historical record, pumalo sa 42.2 degrees Celsius ang naitalang pinakamainit na temperatura sa Tuguegarao buwan ng Mayo noong 1912 at 1969. Habang 38.6 degrees Celsius naman sa Port Area Manila buwan din ng Mayo noon namang 1915. Ang mga datos noon at ngayon, naganap din sa kasagsagan ng El Nino. Dahil buwan pa lang tayo ng Abril, ibig sabihin, patikim pa lang ito sa mas kalbaryong init na posibleng maramdaman hanggang sa ikalawang linggo ng buwan ng Mayo.
It could happen and pagdating po until May, pero sa ngayon po, base po dun sa prediction ni PAGASA, eh, hindi naman po hihigit ng 42.2.
Sa Metro Manila, huwag na raw umasa ng komportableng tag-init. Iba raw kasi ang sitwasyon dito na lalo pang nagpapaalinsangan ng paligid.
Dito naman po sa atin sa Metro Manila, usually yung urban heat island effect yon. Ibig sabihin po, mataas yung emission ng ating mga simento, ng ating mga daan, ng mga roads, ng mga buildings, yung mga konkretong mga bagay. So mataas po yung emission ng heat noon. Kaya yun po yung nagbibigay ng mainit sa ating temperatura dito sa Metro Manila.
Dahil dyan, bumuo na ng iba't ibang ordinansa sa Quezon City. Nagdagdag na rin sila ng libreng sakay, pinalakas ang mga centers at ospital. May special lane na rin sa Quezon City General Hospital para sa mga senior citizens na labis na apektuhan ng init.
Palagi nating pakikiramdaman ng ating mga katawan. Huwag tayong matakot magpa-check up sa doktor kung may nararamdaman tayo. Tingnan natin, kung may hypertension tayo, meron tayong diabetes. Number one risk factor yan for heat stroke.
Tubig ang hindi dapat mawala para iwas heat stroke. Kung tutuusin, mas komportable pa ngayon sa loob kesa sa labas. Dito sa bagong piitan sa BJMP sa Quezon City, maayos ang lagay ng mga PDL. Presko ang loob ng piitan, gumagana ang ceiling fan, tubig panligo, bukod pa sa maluwag na selda para sa hanggang 30 PDL. Dahil na rin sa mga bentilasyon na makikita nyo dyan sa aking likuran at ang bentilasyon na makikita nyo naman dito sa gitna ng gusali kung saan pumapasok yung malamig na hangin mula sa labas. Ito ngayon ang dahilan kung bakit bagamat napapaligiran ng pader at rehas itong gusali, nananatili pa rin itong presko para sa ating mga PDL.
Base sa international standard ang bagong piitan. Sa kapasidad nitong 10,000, wala pang 2,000 PDL ang naririto.
Dito po, mas kumbiniyente sila, mas malaki ang space na nagagalawan nila, mas nakakagalaw sila ng freely at nagagawa nila yung mga activity nila ng maayos.
Pila-pila rin ang galon ng tubig na rasyon para sa mga inmates. 5 hanggang 10 galong tubig ang konsumo sa kada selda araw-araw. Sapat ito para mapalamig ang katawan. Mas komportable, iwas sakit, mas maayos din ang bakasyon ng mga PDL. Pero ang mga ganitong senaryo tuwing tag-init, magiging ordinaryo na lang daw dahil sa climate change. At kung meron mang pangmatagalang solusyon para di masyadong mauhaw sa init ang Metro Manila tuwing tag-araw, yun ay ang pagtatanim ng puno sa paligid. Bagay na tila malabo na raw dahil sa urbanisasyon. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.